Followers sa mga street, yung mga makakadaanan mo, gano'n.
Ang dami.
Putang ina, mahuhulog pala yung ano ko.
Um
Namakyaw ng phone si Ivana.
Yes.
<chuckles> Okey.
Next question. Kanino po manggagaling?
Ah, gan'to talaga ayaw niyo umupo?
If
Upo tayo.
Ivana, paano paano mo minanage yung online fame mo? Kasi siyempre nag-start ka rin naman ng oh, oh.
Wag mo ilagay sa ulo, siguro yun yun. Wag mo ilagay sa ulo kung ano man nangyayari or yung sumisikat ka, ang importante wag mo ilagay sa ulo mo.
Pero yung mga meron bang pambabash sa'yo na naapektuhan ka nung una, nung mga una?
'Pag sa pamilya na oo, sumasagot ako 'pag pamilya, pero 'pag sa sarili ko wala naman akong pakialam.
Ano yung pinakamatinding bashing na talagang sa family mo, hindi mo makakalimutan, oh?
Sa family ko? Oh, basta tungkol sa kapatid ko yung yaniwayo ko.
Ay
'Yun, mm.
Mm, yung pinakaayaw mo sa lahat. Is there a time na sa show business na try parang naisip mo, parang gusto mo mag-quit, meron ka bang
Oo naman, nung nag-start po ako nag-quit na tat nag-quit talaga ako. Ah, pero nabigyan ako ng opportunity with Kuya Perry, kinuha niya ako at, ah, pinasok niya ako sa dream network ko which is A B S-C B N.
Bakit mo naisipang mag-quit that time? Ano na-feel mo ba?
Kasi parang hindi siya para sa'kin and mafe-feel mo yun, eh, 'pag try ka ng try ta's lahat rejections, 'di ba mag-iisip ka na parang, "Ah, change of career ako, hindi 'to para sa'kin." Pero it's it's painful but it's the reality not not everything is meant for you.
Mm, mm.
So yun, masakit pero keri naging happy naman ako, nag-aral ako at, ah, kung ano nang ginawa ko. Tapos yun, dumating naman yung blessing at, ah, di ko in-expect talagang babalik ako.
Ba ban you been part of, ah, what's this, ah, Probinsyano tama ba ako, before? Ba oo, yes.
Before po, opo.
Medyo maraming mga issue, naklaro mo na naman kanina pero for clarification, Batang
Ah, Batang Quiapo po.
Batang Quiapo.
Quiapo, yung paghihiwalay na yun naging maayos?
Maayos sobra, even with the whole production, ah, nag-text din sa'kin silang lahat at, ah, maayos. Maayos kaming lahat. So oo, nagulat ako at, um, minention ko din sa production sabi nila, "Hindi yan sa'min, ah, mga fake news yan."
Nagulat ka nung may mga naglabasan mga ano-ano?
And sometimes that really happens, eh, especially when you're in showbiz. So, ako naman, siguro ang alam ko, yung mga nagmamahal sa'kin kilala.
How how does it feel working with Coco? How you will describe him bilang katrabaho?
It's really different kasi siyempre yung, ah, pag-a-acting walang script and all, but it's something na dami ko natutunan and I'll be always grateful for that and thankful.
You mentioned kanina when you reach the age of thirty, you want to get married, 'no? Pero right <chuckles> right now, you're entertaining suitors.
Yeah. Oo naman, very non-showbiz, hindi talaga ako mahilig sa
May mga non may mga showbiz suitors ka?
Ah.
showbiz. 'Pag showbiz hindi talaga kami nagwo-work.
Bakit naman?
Ano ka ba, nag ilan naman nakailang date na ako ng mga showbiz, eh, ginagawa akong
Bakit naman?
Ay!
mama.
Parang mama, Mars.
Sugar mama.
Ay!
Ay!
Ay, oo, basta 'wag na
Ay!
Mga
natin
<laughs>
showbiz guys?
banggitin. Oo, ako naman okey ako split the bill, pero wag naman todo-todo na lahat
Wa
Lahat pinapasagot sa'yo?
na Talaga?
talaga?
Ha?
Bata, puro bata yung nanliligaw sa'yo?
Hindi, nagre-request lang ano da <chuckles>
Puro bata ba yung nanliligaw sa'yo, Ivana, o may
Grabe naman mga aktor 'yan, ah.
Hindi ako mahilig sa bata, eh, ayoko ng mga twenties, okey ako ng mga thirties and above, yung mas matured, kasi matured na ako mag-isip.
mga may mga politicians na nanligaw sa'yo?
Marami, iba-iba.
Ay.
O paano mo hina-handle?
Dedma o kaya pagka ano, dedma yun lang.
Wala kang in-entertain na date?
Date, date, non-showbiz.
Ah, talaga.
Ivana, ideal guy.
Ideal guy, hindi mayabang, Hindi mayabang tsaka may puso. Yung same heart, ah, gustong tumulong din and all. Kasi ang hirap na ng pareho kami tas magkaiba yung ugali namin. Yung ayaw niya tumulong or wala siyang puso para sa mga Pinoy at yung mga kababayan namin. So yun.
Ivana, sinusuportahan may sino
Pero Ivana, mahirap ka bang ligawan? Ga ay, ayan kasi nga 'di hindi.
Bakit mahirap?
Hard to get ako. Wow!
<laughs>
Kasi siyempre parang ang tingin sa'yo ng marami, perfect
Oo! Hanggang
Paanong hard to
na.
ay perfect?
get, Mars? Oo.
Hindi naman. Ang tingin nga nila easy to get, eh.
Yeah, marami Ah, talag
Pe oo, pero totoo hindi nila ako nage-get. So yun.
So, gaano katagal?
Paanong hard to get, Mars? Paanong hard to get, anong kailangan gawin para
Wala namang kailangan gawin, pero yung siguro yung yung ligaw na persistent.
Effort.
Oo.
Tsaka yung effort 'no, makikita mo
Hmm, kaya.
Hindi
yun, eh.
Oo, hindi naman puwedeng ano.
bumibigay agad.
So, Pinay pa rin ang style, mahabang
So,
Yes, yes.
ligawan.
so far, may meron kang nakadate na matagal? Or gaano,
Na
Matagal.
gaano
consistent.
Meron naman.
katagal?
Uy, baka magtampo yung ano, 'wag naman.
<laughs>
<laughs>
Ha?
Gaano katagal yung longest date mo?
Date?
Relationship.
Relationship?
Mm.
Dati pa, three years.
Ah, tagal din, ah.
So, non-showbiz.
And then bakit nauwi sa breakup yun?
Uy, sa breakup kasi sinungaling, cheater, gano'n naman, eh, 'di
Ay,
Kilala ba namin
ba?
cheater.
'to?
Kilala ba namin 'to? Is there a letter ano, joke.
Secret.
<laughs>
<chuckles> Ayoko na,
Is there a
Is there
alam mo yung pagpasa, hindi
letter?
is there a letter ano?
ko na siya wala na akong pakialam sa kanila at, ah, gano'n din naman siguro. Wala, ay ayoko na makialam sa buhay.
Pero ikaw ba Mars, meron ka bang fear na parang let's say kasi siyempre ang laki ng kinikita mo sa vlog ano, ang dami mo ng ipon alam namin. Yung baka mamaya pera baka mamaya siyempre sabi mo nga yung mga showbiz pera parang ano
Oh! Alam na.
Grabe ka na.
yung parang pera
Wala akong sinabing
<laughs> Pero
yung baka mamaya
lahat ng showbiz, pero yung mga
hindi naman.
hindi ba baka mamaya Mars, ang habol siyempre financial, may gano'n ka bang fear, may gano'n kang takot?
naka-date ko kaya ayoko din.
May feeling ka na 'pag niligawan ka or dumikit
Oo, baka mamaya
Siguro makikita ko yun sa pagkatao ng tao.
sa'yo.
'Di ba 'pag na-meet mo, hindi naman porket showbiz ay mape yung gusto mong pera, hindi naman siya gano'n.
Oo.
But when you talk, and I'm speaking of experience 'cause I've dated several and gano'n yung na-feel ko.
Hmm. Mm.
And, ah, hindi ko sinasabi lahat. Alam ko maraming mababait, pero hindi ko gusto talaga ng showbiz kasi nga nakikipaglaplapan sa iba, hindi ko kaya yun.
<chuckles>
Pero
<laughs>
Conservative ka sa gano'n Mars, oo.
O oo, pero ako pwede, 'di ba? So, dapat maintindihan niya
<laughs>
Double standard.
kung kung pipili siya ng showbiz at kaya niya ako, kasi ako, 'di ba, I
<chuckles>
Oo.
I have the ay yung mga kissing scenes, bed scenes,
Mhm.
Ah.
so dapat ready siya. Ako, hindi ako ready sa kanya. So, kaya
Ay,
Ah.
non-showbiz.
ang daya.
Oo.
Okey.
Ay, ba, Ivana,
<laughs>
Okey.
paano kung halimbawa magkaroon ka ng boyfriend na i-require ka na iwan mo ang showbiz?
Ay, iwan ko muna siya.
Ay.
Nauna yung showbiz bago siya. So, ay kar trabaho muna.
Okay. So parang sinasabi mo na kaya gusto mo non-showbiz, di ba, para walang kissing scenes. Pero gusto, pero pag ikaw, hindi mo kaya yung ganon.
<chuckles> Hindi! Kaya ko naman walang kissing scene 'no, pero yun yung aking trabaho at yun ang nire-require ng trabaho.
Yung sa lala oo.
Kung anong nire-require, ayoko na maglagay ng restriction sa bawal 'to, bawal 'to. Bakit kasal na ba ako? So hindi, matagal pa yun.
So kaya mahirap kang makahanap ng right guy.
<clears throat> Hindi naman ako hirap, siguro wala lang talaga akong time. Pero, ah, I'm dating, so I'm okay.
Pag magpap
Ivana, may sinusuportahan ka bang kandidato this election?
Yes, at, um, matagal ko 'tong pinag-isipan, pinag-aralan. Again, lahat sinasabi ko talaga is kailangan yung may tiwala ka at may gagawin and pareho kami ng mga gusto is para sa ating mga kababayan na magsasaka.
Yung mga fisherman, poultry, piggery, lahat 'yan.
Okey.
So, AGAP po ako. I support
Ah.
Ah, party list.
them, yes.
Party-list.
AGAP Party List.
Ay, yun ang yun ang advocacy nila yung
Oo.
Yes, and I really like that na ang mahal-mahal ng bigas, kailangan natin yung yung unang iniisip ko is pagkain, pagkain ng Pilipino. Paano mapapababa lahat, 'di ba? Yun yun, eh, you have to really endorse someone or really
AGAP, AGAP? Sinong
AGAP.
support someone that that really cares about the Filipino.
nasa AGAP? Sinong mga nasa AGAP? <chuckles>
And yung mga hoarding, yung mga ganyan, ta's minamahal yung mga pagkain,
Oo.
Totoo yan.
'di ba, ang tsaka.
<clears throat>
So ako, yung advocacy po ng AGAP is also about that. Ayaw nila ng mga hoarding, ganyan, and they really support yung ating mga kababayan na mga magsasaka.
Ano yung kinuha kanila or inaral mo lang yan?
Inaral ko po sila.
Ha?
And then, ah, yun, ah, yun.
So, ikaw ang nag-reach out sa kanila na gusto mo siya, silang i-support.
Yes.
Ibig sabihin wala
Ah, talaga?
With my management.
kang bayad.
Sinong AGAP? Sinong mga
Wala, ibig sabihin wala kang bayad as endorser.
Yes.
Ah,
And
Ay lib
for free yun, Mars, talaga?
ako oh, basta ako, support.
That's good.
And even last time, wala na hindi ako sa pera, eh.
Mhm.
Hindi naman importante sa'kin ang pera. Ang importante sa'kin yung pinaglalaban natin pareho ba? Yung gusto ba natin mangyari para sa bansa natin.
Meron kang mga kapwa celebrities na lumapit sa'yo, tumatakbo ngayon para i-support mo?
Marami po, artista at, ah, marami rin pong iba-ibang mga se yung mga
Hmm.
Sektor, oo, mm.
yes, sektor. So ako, hindi talaga. Sinasabi ko diretso, "Sorry, kung gusto mo tumakbo, tumakbo ka, pero I'm not
Ayaw mo.
Pero anong
supporting."
Totoo yun, totoo yun.
Kasi
opinyon mo sa mga artista na tumatakbo?
at sana may magawa talaga sila para sa Pilipinas.
Hmm.
Paano kung kaibigan mo?
Pat, oo.
Sino ba kaibigan niya?
Su-support mo 'pag kaibigan mo artista?
Hmm.
'Pag magkaiba kami ng paniniwala, hindi.
Paniniwala.
Kasi baka naman gusto lang niya umupo para, ay politiko, 'di ba ang daming gano'n, gusto lang maging pulitiko para may upuan at maging powerful and that's not what I would support.
Power, mm.
Hindi ako nagsu-support ng ganyan.
Tama.
Ako, kung ano yung tama para sa ating mga kababayan, kung ano makakapagtulong sa ating mga kababayan.